Hello, Bashers! Are you planning to visit Puerto Princesa? If yes, tara, island hopping naman tayo. So in this video, isi-share ko sa inyo ang itinerary para sa Honda Bay Tour. From town proper, airport o sa hotel na inyong tinutuluyan ay 20 to 30 minutes ang travel time going to Honda Bay Port. Once you arrive sa port, ay kailangan nyo munang mag-login para sa inyong details and syempre to pay entrance fees na rin. Kapag okay na, pwede na kayong dumiretso sa boat na hinire nyo. Maraming islands ang pwedeng puntahan kapag sinabing Honda Bay. Pero sa tour namin ay apat lang ang pinuntahan namin. First is the Pambato Reef. Dito may floating cottage na masisilungan since nasa gitna nga siya ng dagat kaya talagang mainit. Ang activity dito ay snorkeling at talaga namang mapapawaw ka dahil sa dami ng isda na makikita nyo lalo na sa underwater. Ang lalaki pa nga ng ibang isda dito na pwede na pang-ihaw. Pero syempre, bawal na bawal yun at for your eyes only. Second is the Starfish Island. Pagbaba ko ay dumiretso agad ako sa napakalaki nilang signage. Maganda dito at malinis. Maraming cottage dito dahil yung ibang guests ay dito na talaga nagla-lunch. Sa kabilang side ng island ay merong sandcastle kung saan pwedeng mag-picture taking. Sa right side naman ay nandito ang bilihan ng fresh seafoods. At tinry ko pa ang nakaraan ko pang kinikrave na tuyom.
Malinamnam. Naglaga ko pa ng kalamansi. Ang sarap!
Ang mga starfish naman ay nasa dulong part pa ng island kaya talagang sinasadya ito ng mga gustong makakita. Third naming pinuntahan ay ang Luli Island. Ang meaning nito ay lulubog, lilitaw. Nung pumunta kami ay low tide kaya naman kitang-kita ang lawak ng buhanginan. Pero kapag naman high tide ay talagang wala kayong makikitang ganito. May maliit na tindahan dito na pwede nyo mapagbilhan. At ang mga activity na pwedeng gawin dito maliban sa swimming ay diving. May kayak, magpa-picture sa sandcastle at magpahinga sa duyan ng saglit. Last on our destination is the Cowrie Island. Dito kami tumagal dahil dito kami nag-lunch. Honestly, ito talaga ang pinaka nagustuhan kong island sa lahat ng pinuntahan namin. Ang daming puno kaya malilim. Malawak ang area kaya ang dami ring activity na pwedeng gawin. Like volleyball, mag-swimming, mag-snorkeling, kayak at marami pang iba. Meron ding massage area. Pwedeng magpa-henna tattoo, may tindahan, may buko station at marami pang iba. Magkahiwalay pa ang shower area at restroom. Madami ring cottage na iba-iba ang style. Pero ang isa talaga sa nagustuhan ko dito ay walang iba kundi ang pagkain nila. Tingnan nyo naman kasi kung gaano kabongga at may pa-food presentation pa. That time nga kahit gutom na ako ay parang ayaw kong galawin para wag lang masira. Ah, basta for me, winner ang food nila dito. So overall, worth it naman ang Honda Bay Tour.
Every island ay may kanya-kanyang ganda talaga. And by the way, halos magkakalapit lang din ang mga destinations kaya mabilis lang matapos ang tour na usually ends at 1 or 3 p.m. Basta nag-start kayo ng maaga. Pwede rin pala ang DIY tour dito basta nasunod nyo lang ang tamang process. Pero kung gusto nyo ng hassle-free lalo na sa mga guests from outside Palawan, I suggest mag-book pa rin kayo sa mga accredited tour agencies. So, that's it guys. Don't miss Honda Bay Tour kapag pumunta kayo dito sa Puerto Princesa. Yun lang. Bye!